Sinalakay ng C I D G ang bahay ng alkalde ng bayan ng Mataas na Kahoy sa Batangas. Kaugnay ito ng search at arrest warrant para kay Mayor Jay Ilagan dahil sa kasong rape at human trafficking sa Ormoc, Leyte. Hindi naman inabutan ng mga pulis ang alkalde pero nakuha sa bahay niya ang ilang matataas na kalibre ng baril. Kinumpiska rin ang baril ng mga tauhan ng alkalde dahil walang mga lisensya. Itinanggi naman ni Mayor Ilagan ang alegasyon laban sa kanya. Politika lang daw ang punot dulo ng mga kaso.
Meron pong uh, Shabu laboratory sa aming bayan. Ako po ay number one na lumaban dito. Ako rin po yung nag-expose po ng uh, multi-billion uh, ghost project na ito ay isang uh, fabricated case po laban sa akin at ito po ay politika po ang dahilan.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.